Maganda natin. Malinaw na.
For the past recovery of Canuto Cantalupo, Jerry Borromeo and family, Mr. and Mrs. Amen. Ayan, good morning mga kalakay. Happy blessed Sunday po sa ating lahat. At shoutout po kay Linilyn Salvador. Ayan po, at shoutout din po sa mga ano natin, mga subscribers, solid viewers po natin. Ayan po, good morning po sa atin. Ay, katapos po lang po ng mass at nag-first mass po kami. At kunti lang po yung tao, hindi po puno yung simbahan. Siguro sa second mass po ay puno po. Ayan po, at pupunta na po tayo sa palengke. Kain po tayo. Di pa lagsa kayo dito, oy. Sino magsarsardak to man dyan, eh?
Lasan man natin eh. Lasan dito.
Damdama. Batang na. Tatago, tata nga sa kwa.
Narami din na dito eh.
Pag linggo po, ang dami pong ano, punong-puno po yung palengke.
Manusukli na ante.
Ay, punta po tayo dun sa ano, sa karinderya. At kakain po tayo ng pansit kanin.
Dinardaraan. Dinardaraan.
Diyan. Diradaraan.
One.
At tagal na po natin hindi tayo ano, nagwalan po ng pansit kanin at kakain po tayo.
Uy.
At tingnan po natin kung ano yung ano natin, magkano na yung isang ano, isang pansit kanin.
Anong orange yun? Isa?
Ayan po, dito po tayo sa ano, sa karinderya. Ito po yung ano, dito po ako kumakain dati. Laging puno po tong ano, karinderya na to. Usog mo dyan eh. May isa pa itan eh. Jack yun. Alam mo dyan may sa tugaw dyan eh, di kayo nanay. Ayan si Den tayo. Ayan si kanan tayo. Ayan po, at magpapansit kanin po tayo ngayon. Ito po yung ano po natin. No? Ayan po. May ano na po siya, dinakdakan sa toppings na po. Tapos may pansit, tapos may ano nakikanin sa loob. Ayan po, iba-iba po yung size po nila.
Regina, isango aja nih.
Ayan.
Jadi kayak adik.
Ayan po, bumili po tayo ng ano natin, gamot natin, dadalhin po natin sa Taiwan. Baka mahal na po yung gamot dun sa ano, grocery, kaya dito tayo bumili.
57.
570. Saka ano, isang Nivea ano, lotion. Yung maliit lang. Wala yung ano, yung isang binibili kong para siyang ano. Ay, Vaseline ba yun?
Pabili. Vaseline lotion.
Patingin sa.
Alam di number na, cellphone number na, tapos
Saan ba yun?
kita mo dyan di magasot na. Tapos na equipment, halimbawa man,
Wala. Wala pala. Kaya magbili ako, meron dito eh. Para siyang Vaseline, Vaseline na lotion. Vaseline ba o Nivea?
Na hindi ganito?
Magkano yung ganun nyo?
212.
Isa nga, yan na lang, yan na lang.
720.
729. 24.
Eh, sorry. Tulad pa ako. Ayan, thank you. Yan. Yan po, at nakabili na po tayo ng ano, gamot po natin dadalhin sa Taiwan. Ayan po, at pauwi na po tayo. Dami pong tao, di po ano, di tayo makadaan ng maluwag. Pag ganito pong linggo ay siksikan po talaga ang mga tao dito. May santol po sila dito.
Santol, 25.
Init. Hindi mo gam na pong sariyo, naglalako. Nya nga pong. Na? Nakagatang kami di kalmanan. Pangkala nagsimba. Ayan, hello mga kalakay, at pumunta po tayo. May nakita po tayo ditong mga ano, mga watermelon po at binili po natin ng 150. Ayan po. Dalawang piraso po ay 150 na po, natawaran po natin. Ang gusto bumili po dito at dito po lang sila sa tapat ng ano, simbahan. Ayan po. Bayad po tayo ng 150, ayan.
Itong tinatawag nila na Thailand.
Ay, Thailand po yan.
Oo. Tamis. Pwede itong
Ito, ano po sa atin to sa Pilipinas?
Seedless yan.
Mismong sa Pilipinas po to.
Oo. Hindi, pang Thailand din po ito, na, pero dito tinanim sa Pilipinas. Yan ang kuwan green, yan ang tinatawag na jumbo. Pakwan, pula.
Ayun po yung mga maliliit po doon.
Yan ang Shimenis yan, yung yellow.
Ayan po, thank you po. Ayan. Ayan po, at pauwi na po tayo. Mga kalakay, at magsa-shoutout po tayo ngayon kay Tita Liwayway Flores Liao. Paano po i-pronounce po ng ano niya? Liao? Liao po. <laughs> Ayun po, at shoutout po sa inyo at mag-ingat po kayo dyan palagi at God bless din po. Ganoon din po sa ating mga subscribers, solid, solid viewers. Ayan po, at saka yung mga bagong dating pong mga subscriber po natin ay nagpapasalamat na po ako sa inyo at nag-advance po ako sa mga ano, magsusubscribe pa po. Ayan po, God bless po sa inyo lahat at maraming maraming salamat po sa inyo.
Ayan, hello mga kalakay, at tayo po ay ano, at tayo na po ay magliligpit na. Ito na po yung ano natin, pasalubong po natin ito sa mga katrabaho po nating mga Taiwanese. At di na po natin i-video ito pag binigay po natin doon. So, salusin po natin dito. Salansan po pala. So ganito lang po yung binili ko. Magkaparehas lang po lang, isa-isa lang po yung binili natin. Tag-isa po sila nito. Pwede na po. Tapos meron po tayo dito, Goldilocks. Ito na yung ibibigay po natin yung sa amo natin. Ito. Ayan po, i-ano na po natin dito. Bali, puro ganito po lahat yung binili kong pasalubong. Tapos ang dami pong mga gamit pa dito. Hindi ko alam kung magkasya po to. Ito, ang dami kong mga ano, ang dami kong itutupi pa dito. Ayan no, halo-halo na po. Yan, sana magkasya. Pag di na po nagkasya, ibibigay na po natin sa ano, sa mga pamangkin ko. Ayan po, at liligpit na po tayo. Ayan po, at naayos na po natin. <clears throat> At yung mga iba pa po ay ibibigay na po natin sa mga pamangkin ko. So bumili po tayo ng gamot, tapos ito na po. Ito lang po yung kukunin po natin gamit. At kasi yung mga ibang damit ko ay maliliit na. Kaya ibibigay ko na lang sa mga pamangkin ko para may damit din silang magamit. Ayan po, pagtapos nito ay pupunta po tayo ngayon sa cemetery at dadalawin po natin si tatay. Ayan po, at ilang ano na lang po, ilang days na lang po ay uwi na po tayo. Ito ay nagpe-prepare na po tayo para mas maaga po ay wala po tayong makalimutan. Ayan po. Ayan po, dadalawin na po natin si tatay at may kandila na po tayo dito ang dalawa. Tapos ano na, lighter. Pasatan ko ha. Da kwarta na. Ayan po, at dalawin na po natin. At bukas po ay uuwi na po tayo. Nagkiputan.
Nagsamag, apaw, nay. Uyan. Tinay, datoy. Oh.
Oh, nya nga tata, dati kami na. Agawid no bigatan.
Kaya na mo. Ay, no bigatan, may nakakitaan, nga lakay. Garaw, nakumpuno to yan, gano'n pa'y pagnanan.
Daw nga na
Samag, pero nay.
Ah, di ka tatapali, sabong, sabong na rin.
Uy, nagkasabong na niya.
Awan ti kuana, awan ti kanan na.
Uy,
Sumuro di balay ata.
Bunay, may mga
Ayan po, at nalagyan na po natin ng kandila. At ito po yung mukha ng tatay ko yan. Ayan.
Gawiden, yan mo no bigatan, ang mga kwa, buburi-buren, tano kwa, makatrabaho ngayon aldaw.
Ito, marami na rin siyang mga damo-damo dito. Oh. Tanggalin po natin.
Umalpas na jay, balay na.
Marami na. Nung nakaraan na bumisita po tayo dito ay wala pong mga damo-damo dito, pero ngayon dami na.
Damo nga, da, kwa, bulaklak na.
Magay kanti ko natin eh, kumalinong na.
May kano, hini. Basit lang, alinaw.
Plastic lang ata.
Ayan, at natapos na po natin nadalaw si tatay at pupunta po tayo sa loob ng palengke at magro-grocery po sila ni nanay. At nagpaano po tayo ng mga lulutuin po bago tayo umuwi. Parang ano po, despedida na birthday po kasi yung pamangkin ko ay birthday po niya ngayon. At sakto po na uwi po tayo para kumbaga despedida birthday. Tapos ayun, may konting salo-salo po. Tapos may isang kambing at saka ayun, may mga spaghetti, sopas, ano po yun, pansit. Yun, konti lang po. May raos lang po yung ano, yung birthday. At saka parang ano na rin po, para yung ano rin sa akin. Ano po, bibili po sila dito kung magkano po yung ano, yung gulay, mga sopas. At nung kagabi ay naglista na po sila kung ano po yung bibilhin nila para wala silang makalimutan. Yan ng ano, gulay, pang pansit. Antayin po natin matapos.
Mantika.
Ano mantika?
2 litro. Dua na na.
Ya, dakkel mo.
Ha?
So gamitin mo to, no, sobra.
Sige, dua.
Tatlo lang pa, sabi ni dua nga dadakkel. Ata, dua nga litro.
Ang 1.5 lang ang dito. Tatlo balot ate yan. Ayan. Bueno ta.
Tapos, Magic Sarap. Ate, 1.5.
Okay, 85 ate.
Ayan, hello mga kalakay, bumili po tayo ng ano, ng kunting gamot. Dinagdagan po natin yung ating gamot kasi baka magkulang po. May nabili na po tayo nung nakaraan at dinagdagan po lang natin yung mga kulang-kulang para hindi na po tayo babalik sunod. Para pag nagkasakit po tayo ay may ano po tayo, may magagamit po. Ayan po. Ito po yung ano namin. Ito po, yung pinalengke po ni Nanay, yan po lang po ay nasa 2,000 na po. Ito sa rekado po ng pansit at saka spaghetti. At saka ano po, sopas. Ayan po. Ay po, bibili po tayo dito ng ice cream. Ito ng flavor po, ito po ay chocolate cashew. At saka makapuno. Cheese cashew makapuno.
Cake lang na.